Oh, kugyan kayo mga drivers to him, guys, oh. Ang isa gagunit og tubo, ang isa galubag na yang manubila nga liter T. <laughs> Ah, guys, nangasuko na usa kay hinungdan oh. Nangasuko naman ni sila. <laughs> Dapat kay naay gadala kabilya usa manglambos guro ni. <laughs>
Asol! Manay do tanan pal? Dili aray.
Pero yung bugat mo kay ning karga ni guys, kay ang karga ni mo na mo ning karga ni gudo. Rao. Rao. Oh. Oh. Nya gikan panigsyo kon then dalon pa gini Cagayan. Cagayan pa ni dalon.